Magandang gabi mga Lods. Ngayong araw, ika-sampung araw ng ating uh, mga itlog na niload sa ating incubator. So, schedule na tayo ngayon ng uh, egg candling, no? So, sa pag-egg candling mga Lods, uh, ako ginagawa ko dito, on the tenth days ako nag, ano, nagka-candle. Yung iba, ginagawa nila seven days. So, after seven days, may makikita ka naman ng mga ugat-ugat. Pero mas accurate kasi mga Lods kapag ka dito tayo sa pang-sampung araw, no? So, papakita ko sa inyo mga Lods kung paano kami magka-candle ng itlog, no? Para mabilis ang ginagawa ko, uh, inilalabas namin yung itlog tapos tututukan ko na lang to ng aking tawag dito, uh, pin light, no? So, itong pin light na ito, binili ko lang to sa Lazada. <laughs> Mura lang naman to. Ngayon, ito yung gagamitin natin pang candle, no? Ah, uh, diyan pasuyo ako papatay ng ano, ng ilaw. Ngayon mga Lods, uh, pagka nag-candle tayo, patayin natin yung ilaw para mas makita natin, no, ang laman ng ating mga sinalang na itlog. Sige, Jer, papatay ako please. Uh, thank you.
Disclaimer. No animal was harmed in the making of this video, for breeding purposes only.
Thank you. Yun. So, simulan natin dito sa umpisa. So, ayan mga Lods, magandang ano yan, magandang uh, ano yan, kaagad panimula, no, dahil may similya. Ito, meron. Layo naman ng konti, jog, kasi ka, nagpa-blurred. Yan. Ito, meron din naman. Ito, meron. Ito, meron. Ito, meron din. Meron. Maganda ah. Ito, meron din. Ito, meron din. Ito, wala. Lapitan mo mga jog. Masyado. Yan. Ito mga Lods. Ito yung walang similya, no? Hindi katulad na may similya. Ito, may similya talaga to. Kung mapapansin niyo yan mga Lods, kita yung ugat dyan sa gilid, no? Ito, malinaw. Ayan o, yan ang difference nila. So, doon sa nakaraang video mga Lods, nakita niyo yung parang mas uh, malinaw na portion. Yan yung oxygen ng sisiw. So, dyan siya kumukuha ng ano niya, uh, buhay niya. So, ito, wala talagang laman to. So, i-out natin. Ito, meron din. Ayan, maganda oh. Alisin natin yan. Ito, ito wala rin to mga Lods, no? Napakalinaw niyan. Ito meron. Ito wala rin ba? Ito meron. Ito wala rin. Apat na.
Ito meron, ito meron. Ayan, meron din yan mga lods. Ayan mga lods, oh. Nakita niyo yung ugat? Palapit-lapit mo na konti, Jog. So, ayan, yung ugat niya. Nakikita niyo yan mga lods, yung ugat niya. So, sign yan na may laman talaga to. Yan, oh. Ito may ugat din, oh. Kita yung ugat sa gilid. Ayan. Ito meron din. Ito wala. Ayan. Ganyan ang itsura mga lods ng walang laman. So, i-out na natin to kasi baka masira lang ito. Sumabog. Madama yung ibang uh, itlog. Meron, to meron, to meron, to meron. Ganda. O, konti lang walang similya. Ito meron din. Ito wala din. Ayan. Out din natin yan. Anim. Ito meron. Ito wala rin. Ito. Ito meron, ito meron. So ayan mga lods, uh, out of forty-two eggs sa isang tray, meron tayong walang fert, uh, similya na two, four, six, seven. So magandang ano pa rin naman yan, magandang uh, rate pa rin naman yan. So meron tayong thirty-six na may similya sa loob ng isang tray. So most likely parang mga nasa uh, seven percent lang uh, ang walang laman. So ayan, sige, papatay na ako. So ito mga lods, pangalawang tray to. Silipin natin, no. Oh, unang <laughs> unang ilaw, wala kaagad. Letter M. Ito meron, ayan, meron. Lapit mo ako, Jog. Ito meron din. Ayan. Ito meron din, ito meron din. Wala. Wala. Wala rin to. Ito meron. Q. Wala. Marami itong Q eh, no? Wala rin. So ito wala rin mga lods. Mukhang marami tayong ano dito ah. Walang similya. Ito meron. Ito meron. Ito wala. Meron. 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 Ayan mga lods, napakagandang ano niyan, no? Ito mga lods, kung mapapansin nyo, akala mo ugat yan sa gilid. Ano yan? Ah, dugo yan ng fetus na natuyuan. So ito walang similya to mga lods. I-out natin to. Ayan, oh, napakalinaw niyan mga lods.
Ito meron to. Meron. Ito wala rin to. Ayan, no. Malinaw yan. Ayan. Yan, wala rin yan mga lods, no. Ito meron. Ito meron. Ito wala rin to. Sige, pabukas ako ng ilaw, Jer. So, ayan. Out of forty-two mga lods, wala. two, four, six, eight, ten, twelve. So, meron pa rin thirty. No? Out of uh, forty-two, twelve yung walang similya, may thirty merong similya. So, goods pa rin naman mga lods. Ayan, no? Makikita nyo yung bakanting yan. Yan yung wala, no? So, ang gagawin ko mga lods, bago ko ibalik ito sa incubator, ay babalansin ko lang yung pagposisyon ng mga itlog para yung pag-tilt ng ating uh, incubator ay uh, balance yung weight, no, yung load ng itlog natin. So, Q, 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 marami pa rin naman Q. Yan. So, ayan. Ganyan ako magposisyon mga lods, no? Isang line dito wala, isang line din dun ang wala. Para po pag nalagay natin siya sa incubator, yung pag-tilt niyan, balance yung weight ng itlog natin, hindi masisira yung motor ng ating uh, incubator. So tara, balik natin sa incubator to. Patayin mo na siguro yung load. Uh. <clears throat> So, ayun mga lods, uh, tapos na kami mag-candle. So, ang niload nating itlog dito sa ating uh, pang third batch, supposed to be ito ng early bird, pero mukhang papasok ito sa local, no? Pang November fifteen born ito, so maaari paband natin early bird na lang talaga. Pero tingnan natin kung pwede natin ihabol sa local, first batch ng local. Ngayon, uh, total of two hundred twenty eggs ito mga lods. Ang empty or ang walang similya is nasa sixty-six, no? sixty-six yan. Ngayon, meron tayong natirang one hundred fifty-four. So, medyo marami-rami pa naman yun mga lods. Yun, sure ball naman yun na may mga laman. So, hoping na siguro baka out of one fifty-four, baka maka one thirty tayong mapipisa, no? To one forty. So, yun, medyo marami-rami pa rin naman yan. Meron naman na tayong existing na mga season na dyan. May isang daan na pagala-gala, no? Uh, meron tayong thirty-seven sa range. Meron tayong fifty-six dito sa ating brooder, yung first and second batch ng ating early bird, no? So, Itong one hundred fifty-four na to, uh, sana swertein tayo dito, sana sanang at least kahit mga one thirty man lang, uh, goods na tayo yan. Goods na tayo dyan mga lods. Meron pa naman tayong early bird pa lang din naman po yan mga lods. Tsaka maliit lang din naman itong uh, uh, manukan natin. So nagbi-breed lang tayo para dun sa mga mag-a-avail, no, sa ating uh, pahulugan system. And then siguro ang matira, yun lang yung i-cord natin dito sa ating manukan. Dun sa ating uh, pahulugan system nga pala, no, uh, sa mga gustong malaman ng detalye, P M nyo lang po ako mga lods sa aking uh, Facebook page, no, Super Andre Game Farm. Uh, doon natin pag-uusapan kung paano, paano sumali sa pahulugan system natin, ano yung mga available na bloodlines na pwede namin i-share sa inyo, uh, kailan napisa, kailan ang release. Yun, uh, message lang po kayo mga lods sa ating uh, Facebook page po para doon po kayo mag-inquire ng ating uh, pahulugan system. So again, uh, nagpapasalamat ako sa ating kabrad, no, sa Wild Boys Philippines. Ayan, si Brother Roel Amano ng Sabong Pinas, sa uh, sinimulan niyang sistema, no, napakaganda para doon sa mga gustong mag-avail. Kasi kagabi mga lods, merong nag-inquire sa akin. Uh, halos hindi daw siya pinapansin ng ibang farm na pinag-inquirean niya, no. So yung iba naman pinansin naman din siya, pero ang gusto ay parang one time big time, kumbaga bilhin mo ng buuan itong stag, ganito ganyan. So nung nakausap niya ako, uh, tinanong niya ako about dun sa pahulugan system, yung na-discuss ko sa kanya na yun nga, uh, dahil uh, gusto niyang magsimula magmanok ni kaibigan at uh, hindi masyadong sapat pa yung kanyang pondo. So ayun, uh, pinasok natin siya dito sa pahulugan system. So ayan, uh, within seven months, no, ulog-ulugan niya lang yung napili niyang bloodline, no, kung ilang stags ang kanyang inavail, paulog-ulugan niya lang yan sa loob ng, ng pitong buwan. Uh, hanggang sa kung sino yung unang makatapos ng ating uh, pahulugan system, siya yung unang pipili sa range mga lods, no. So yung ibang mga kaibigan natin, pinapaubaya sa atin yung pagpili, pero as much as possible ang gusto natin, kayo po ang pumili para po makilatis nyo at talagang masiguro nyo na gusto nyo or satisfied kayo doon sa mga stags na makukuha ninyo. Pero kung nasa ibang bansa kayo at gusto nyo kami naman ng pumili, gagawin natin ang best natin na bibigyan talaga kayo ng quality na stags and pullets, no, mga lods. So maraming maraming salamat po. Thank you. So magbe-breed pa tayo ng local and meron pa tayong national. So siguro sa taon na ito, siguro mga target lang natin dito ng mga at least uh, four hundred lang to five hundred lang na sisiw. So para marami tayo talagang mapipiling quality mga lods. So ayan, uh, maraming salamat sa panonood ng aming vlog mga lods, no. Uh, Sa mga bagong subscriber namin at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, no, uh, click nyo na yung subscribe button para po, and then also yung notification bell para ma-notify kayo hanggang sa next na videos na i-upload namin. So yun lang, update namin kayo kapag ka, uh, napisa na itong mga ito, mga lods, para malaman natin kung ilan ang mapipisa para po uh, ma-record natin dito sa ating record book, no, para malaman natin yung ating uh, unang-una fertility percentage, no, kung ilan ang ilang percent ang fertile doon sa niload nating itlog. And then uh, pagdating naman doon sa fertile na na ibalik natin sa incubator, malalaman natin kung ilan ang mapipisa para naman doon sa ating uh, hatchability percentage. So mas maganda yung naka-record sila mga lods para at least alam natin kung ano yung mga bloodlines na isinalang natin ng mahinang mag-produce ng uh, fertile egg, no, at mahinang mag-produce ng healthy chicks para yun yung i-out natin next year dito sa manukan natin. So far so good, ang whites natin nagpo-produce pa rin naman ng maayos. So ito talaga pararamihin natin mga lods. So maraming maraming salamat po. God bless and uh, mabuhay po tayo lahat. Salamat po.